Pork adobo with potato and egg. Very easy, budget friendly at napakasarap na adobong tuyo. Sa isang kawali, inilagay ko lang po yung kasim na baboy, bawang, paminta, nilagyan ko po ng suka at toyo, at tinimplahan ko din ng konting magic sarap. Tinakpan ko po siya, niluto ko siya for about mga twenty minutes para lumambot. Ayan po, nung kumukulo na siya, inilagay ko po yung dalawang pirasong itlog. Para kasabay ng paglambot ng baboy, malalaga din yung itlog. At syempre, mahilig po ako sa maanghang, nilagyan ko po ng dalawang siling green para may kagat. Nung medyo okay na, tinanggal ko yung sabaw ng adobo at nilagyan ko siya ng mantika. Isinama ko na yung patatas at minekos-mekos ko sila. Pinrito-prito ko yung baboy, pati yung patatas, pan-fry na din po kasabay. And ibinalik ko na po after mga ten minutes yung sarsa kaninang tinanggal ko. Almost done! Come on, let's eat! My own version! Pork adobo with potato and egg. Mmm, yummy! Kain po tayo! Salamat!